Okay mga boss, welcome back at ito, <laughs> isa sa mga nakapila. Bali, yung isang naunang ginawa ko ay ni-upload ko ata doon sa kabilang channel para meron namang upload doon. Puntahan nyo na lang. Yung nauna dito, ito. Ito, yung ano na to. So ito naman ay, kung ito nagawa natin na madali lang, ito sa tingin ko kakain to ng oras. Itong ano na to, amplifier na to. Kasi nabuksan ko na to, dinala to dito personal ng may-ari. Pinapila niya at tiningnan namin. <laughs> Sabi ko nga, yung sa labas siguro, yung sa pintura, pass na ako dyan. Yung kaya ko lang i-restore. Mahina kasi ako mga boss, hindi naman ako pintor o hindi ako maalam sa pintura. Tsaka pag pininturahan mo naman dito, pwede naman yung basic lang na ilawan nga natin. Kaya saan ba yung ilaw natin dito? Okay, ilawan natin para makita nyo. May kalawang na din kasi, pero ito ay isang legit original na 502. Ayan. So pag kini mo yan, pag pinintura mo, pag niliha mo yan o kiniskis mo, madadamay din yung iba. Pwede naman to takpan lang, pero ang sagwa kasi hindi mo mapiperfect yung ano. So restoration to mga boss, teka lang, buksan natin. Yan yung laman niya mga boss, at papacheck din ng may-ari ito kung may mga kinalawang. Kumbaga full restoration talaga dito. Yung mga ano, i-double check natin. Yan. Isa tong ano, isa tong legit na Concert 502A. Ano bang taon to? Kasi nakalagay dito sa board niya eh. Ayan oh. EB 502A 1203. Wala ba tong ano, manufacturing date? Alam ko meron to eh. Hahanapin lang natin eh. Wala lang tayo. 1204 naman yung ano. So hindi ata yun. Dito tayo sa transformer titingin. So, wala akong makitang manufacturing date. Baka dito sa transformer. Kaya lang, ilawan nga natin. Ayan, may tatak talaga na Concert. Pag nakalas ko na lang siguro to mga boss, isabay natin sa vlog. So saglit lang, kakalasin ko muna to at may gagawin din akong explanation kasi may in-upload akong video doon sa kabila. Abangan nyo, gagawan ko lang ng konting topic. May lilinawin lang ako doon. Okay mga boss, nakalas na natin to. Yung tawag dito, itong amplifier board. At nagawan ko, <laughs> ano ba ito, nabubulol ako. <laughs> Kanina pa kasi ako nagsasalita. Nagawan ko kasi ng video, ginawan ko ng hiwalay na video yung tungkol dito at saka yung dito. Doon naman sa kabilang channel natin sa DOS, doon natin in-upload yung video na yon. So dito, Naalala ko yung sabi ng may-ari nung dinala niya to. Puro right lang ata yung tumutunog, sabi niya. At saka pakiristo, napansin ko nga dito, sabi ko, wala na yung fuse. Tapos sabi naman niya, may jumper na, baka daw ito. Sabi ko hindi naman kasi itong thermal switch na to, naka-jumper yan para lang dito sa pan. Yan, para sa pan yan. Eh, hindi ko naman to binuksan ng ano, hindi ko naman kinalas ng ganito. Kumbaga binuksan ko lang yung takip, tiningnan namin, may mga signs na nga ng repair. Oh. Pero nung nabuksan ko to, dito ako nagulat. Ayan. So, tingnan nyo yung nangyari. Ayan. Kaya pala wala na siyang fuse. Kasi, tawag dito, ginampera na lang. Ayan, naka-jumper na lang. Ayan. Ayan, tapos dito naman sa mga transistor na talagang ano, may signs of repair na siya. Ayan. Mapansin nyo. At nalaman ko dito yung pinakadahilan kung bakit isang channel na lang talaga siya. Ito mga boss. Ito. So mahusay. Mahusay ang pagkatira. Ayan. Kinat yung ano, yung isang output, ayan, at kinat yung sa relay. Yan, kinat niya. Ito, baka may magalit na naman sa akin, sabihin sinisiraan ko yung dating gumawa o ano, o gawin ko na lang, wag na akong puro putak. Gano'n naman ang birada ng iba na naman dyan eh. Bakit ko to ano, binibidyo? Kasi pinapakita natin sa mga beginners o sa mga papasok pa lang sa ano, sa pag-repair ng amplifier na example ng mga wag dapat gayahin. So wala naman tayong pakialam doon kung sinong unang gumawa nito kasi andito na to sa akin, gagawin ko na. Pero dahil nagba-vlog tayo, may obligasyon ako na i-share o ipakita na yung mga ganitong practice sa pag-repair ay wag na natin gayahin. So wag natin tong gagawin. Pera lang siguro kung sinabihan ka ng may-ari na sige, gawan mo ng paraan, mapatunog lang. Pero kung halimbawa ano, binayaran ka naman ng tama ng may-ari at gusto ng may-ari na magandang serbisyo, eh kailangan gawin mo din ng maayos. Kasi para sa akin, ito opinion ko lang, yung ganitong mga gawain ay isa ding uri ng pangloloko. So pwedeng Pwedeng ano tawag dito, akalain ng may-ari na okay-okay talaga yung amplifier niya, hindi naman kasi niya alam yung loob. Kaya mga boss, sa mga ano dyan, wag natin gagayahin yung ganito. So ang sa akin ay paalala lang. So binibigay ko lang ng example. Eh nataon eh, kung ano, kung hindi ganito yung gawa mo, hindi ka naman mapupulaan, di ba? So pag nakita naman natin na maganda ang pakagawa ng nauna, edi pupurihin natin at gagayahin natin. Pero ito, isa talaga sa example na wag na wag natin gagayahin. Kasi kasiraan to ng mga technician. Pag nalaman to ng may-ari, eh talagang ano, mababawasan naman ng ano. Tayo mga technician mga boss ay ano, nagiging tayo ng tiwala sa customer. So pag nasira natin ang tiwala ng customer, malamang sa malamang mawawalan tayo ng kita, mawawalan tayo ng customer, mawawalan tayo ng kabuhayan. So yun lang, kaya nagawa pala ng ano, kasi yan ang dahilan. Yan ang sekretong paraan para ano. Siguro may trouble ang ano nito. Teka lang. Ayan, nakakat na dito yan eh. Jumper yan dito kasi. May trouble siguro yung isang channel ito, itong channel na to. Yan, may naka-jumper pa nga oh. So yan yung mga bagay na huwag gagawin. So pwede namang i-jumper yan ng mas maayos pa. Yan. So may trouble siguro yung isang channel nito, hindi na napatino. Kaya ang ginawa, kinat na lang siya. Then pinagsama na lang doon. Kaya lang na-discover din ng may-ari na <clears throat> isang channel lang yung gumagana kasi sabi niya, pag tinanggal niya yung isang jack, patay lahat. Pag isang jack lang yung nakakabit daw, yung isa, tutunog na yung dalawang linya, yung left and right dito nga sa out. Pero pag tinanggal mo yung jack, isa lang. So yun talaga yung problema. So kakalasin ko to mga boss. At <clears throat> tawag dito, hugasan natin, pati na siguro yung kaha. Pero yung pintura, pas muna ako dyan at hindi tayo expert dyan. Okay? Ayan mga boss, tapos ko na tong malinis. Nalabhan na natin kahit papano, medyo malinis na. Magdo-double check na lang tayo dito ng mga kinalawang at saka yung mga connector kung okay pa. Katulad kasi nito may ano na eh. Pag ganito kasing ano, tanggalin na lang yan at idirekta na lang yung ano. So gagawa natin ng paraan yan. So double check ko lang yung mga resistor at saka yung mga solder. Ganon din dito. Dito, isa-isahin natin pag-check. Pero yung main focus talaga ng repair natin dito ay aalamin natin. Tanggalin ko muna tong wire kasi kasama to sa nilinis ko. Pati tong pan kasi papadagdagan ng may-ari ng pan. Yan. So nilinis na din natin. Ang main focus talaga natin dito, aalamin natin kung Kung bakit siya dinirekta na dito ng ano, ng unang gumawa. Pero bago yan, kakalasin ko muna itong mga ano dito, transistor tsaka resistor. I-double check natin kung kumusta pa yung kapit ng mga ano. Yan, katulad niyan, no. Yan, loose na, oh. So yan. Din yung mga transistor naman, tawag dito, check natin kasi kinat nga yung ano eh. Kinat nga yung isang linya ito, yung galing dito. Siguro kakalasin natin tong ano, mga power transistor dito. Pero simulan ko muna dito. Update ko kayo mamaya mga boss kung ano mangyari dito. Balikan ko kayo. Kasi kailangan ko talagang kalasin to. To. Per channel muna siguro ang gagawin ko para hindi mano. So bubunutin ko lahat ng mga pyesa dito. Isang channel lang muna. Then i-check ko. Sunod naman yung isang channel naman. Kung may nakita kong sira, i-update ko na lang kayo mamaya. Then saka tayo mag-check ng mga transistor. Okay? Mga boss, so chinek ko na yung isang channel. Ito, kinalas ko muna yung mga power transistor. So far, okay naman siya. Demo lang natin. Yan. Yan. Naka times 1 tayo ha. Yan. Okay, wala namang short. Yan. Okay, wala. Okay, wala namang short to. Itong driver transistor niya. Check natin. Aha, wala naman. Yan, base collector, base emitter, yan, okay. Collector emitter, okay. Base collector, base emitter. Ayan, baliktad natin, wala. Collector emitter, wala din. So good naman siya at natapos ko na rin tong isang channel dito. Ito pa lang ang nakalas ko. Natapos ko na yan. Good naman. Tapos kinalas ko tong mga power transistor niya at saka yung driver. Nagtaka lang ako dito, bakit wala siyang ano, wala siyang nakalagay na silicone compound. Kailangan po yan para yung init ng transistor mag-transfer dito sa heatsink niya. Pag wala niyan, possible na hindi makapag-transfer ng init at sa transistor lang lahat maano. Tingnan nga natin tong ano.
Mukhang wala din to ah. Wala rin mga boss. So, ibig sabihin, <laughs> tinanggal lahat ng ano ah, baka napagkamalang grasa o ano. Hindi ko lang alam ah, baka wala nang available na ano. Hindi ko lang alam ah, hindi ko naman sinasabi na baka hindi alam, pero hindi ko rin alam kung bakit ano. Pero kung technician ka, alam mo talaga na pag naglalagay ka ng transistor, kailangan na kailangan yan. Hindi pwedeng walang silicone compound o heatsink compound na tinatawag. Kasi pag wala niyan, yung init na na-accumulate o naiipon dito sa transistor, hindi siya magta-transfer dito sa ano, sa pinaka heatsink. So mamumuo lang diyan yung init, ang mangyari masisira yung transistor. O kaya pag kinargahan nyo ng ano, so wala nga mga boss. Wala oh. Tingnan nyo. Ang linis ng ano niya, wala man lang. Tinanggal talaga, nilinis eh. Tapos hindi nilagyan. Oh. Baka akala abala yun o ano. Pati nga tong ano eh. Wala ring nilagay eh. So sa madaling sabi, wala talaga siya oh. Oh. Merong dati, yan, may senyales na may dati, pero hindi na nilagyan uli. Yan, kaya magbibigay tayo ng paalala. So kailangan talaga nito heatsink compound o silicone compound, yan. Para yung ano, para yung init ng transistor, paulit-ulit ako no. Kasi hindi naman agad nagigets, kaya inuulit-ulit natin. Para yung init nitong transistor mag-transfer dito sa aluminum para hindi siya mag-overheat. Kailangan na kailangan yan. Kaya lalagyan natin yan. At ang problema pa nga nito kasi yung hinang niya, nalamutak na o ganyan. Kasi yung ginamit na ano eh, na tingga dito, hilaw oh, mapapansin nyo. Hilaw siya, hindi siya agad na tutunaw na ano, yan oh. So nakabili pa ata ng lead na ano, ayan oh. Tingnan nyo tong ano, isum ko. Tingnan nyo yung ano, kasi namumuo pag iniinit oh. Hindi agad ano, ayan oh. Oh, ayan oh. Napansin nyo yun? Namumuo siya. So hindi katulad nitong magandang lead na gagamitin nyo. Yan, dapat siya ano, matunaw siya, ayan oh, parang tubig. Hindi naman sa kalumaan talang yung nagamit na lead ay pangit. Kakalasin ko din to lahat. Kakalasin ko na lang din to lahat para ano. Kasi nakaka-damage din ng board pag ano. Kasi masusobrahan mo sa init, katulad nito, lumubo na. Ayan. Nagkaroon na ng mga ganyan. Wala na tayong magagawa dyan kung hindi linisan na lang talaga natin at pahira natin ng electrical varnish. Yun na lang, at marami pa ako ditong gagawin. Ito pa nga yung fuse, hindi ko pa natatanggal eh. Kakalasin ko muna yung ano, Yung isa pa dito. Tapos yung dito naman, ibalik ko na itong mga ano, kasi okay naman lalagyan. Paano nga ba maglagay niyan? Oh, total, andito na rin, oh. Sige nga. Di mo na lang natin. Aha. Oh, paano nga ba maglagay? Ganito lang yan. Kunyari, ito, meron tayong ano. Yan. Pwede naman ano, pwede naman kapiraso lang. Kasi pag na-press nyo naman yan, kahit ganyan lang, oh. Pwede nyong ano, dito pala. Pwede nyong palaparin. Yan. Hindi naman kailangan sobrang dami para hindi naman makalat. Yan. Tapos ilagay natin dito. Yan, mapapansin nyo. Ayan na siya. Tapos saka naman natin to lalagyan ngayon. Ganyan lang. Para ka lang nagpapalitada ng semento. Tapos ilagay na natin. Ganon. Ganon lang mga boss. Ganon lang. Tornilyo natin. Ayan. So kailangan na kailangan talaga nito. Kasi nga hindi siya mabilis mag-transfer yung init pag wala nito. Ito ay tumutulong para yung init ng transistor dito mag-transfer agad sa heatsink para ano. So kahit yung nga yung kadugtungan niya may ano, silicone compound, oh. Kasi kung hindi dito mag-transfer, talagang masisira yung transistor. Yan, inulit-ulit ko lang yung sinasabi. So update ko na lang kayo, medyo mahaba na itong nagawa nating video ngayon. Update ko na lang kayo mga boss, tapusin ko lang dito. Okay mga boss, so far, update ko lang kayo dito sa mga ginawa natin. So ayos na dito, nagpalit tayo ng mga resistor dito, yung ibang resistor napalitan. Capacitor yan, napalit tayo, yan mga capacitor dito, ganyan, capacitor din, capacitor. Tsaka yung ibang resistor dyan. Then dito ganun din yung mga transistor. Then nung tapos na ako, ito nilagyan ko pala ng ano kasi yung dito kinalawang na yung terminal. Ito, oh. Ito yung terminal niyan. So maglulus na to pag ano.
Yan, jajumper lang natin. Yan, gagamitan natin ng ano. So, dinouble check ko pa rin kasi nga, kung mapapansin nyo tong ano, hindi pa natin nalinis. Ito yung kinat na linya. So, inayos na natin yan. Ito yung kinat na circuit. Yan. Kung titingnan nyo, hanggang dito yan. Yan, papunta yan dito. So, chinik ko yung, na-check ko na yung mga transistor dyan. Yung power transistor, yung bias, yung mga driver. Na-check na natin, pati itong mga ano. Ngayon, yung last na na-check ko, na hindi ko pa na-check itong ano, buti naalala ko. Madalang lang naman kasi ito masira. Pira lang talaga kung may ano, sunog na sunog. Eh ito, nung tinister ko itong dalawang resistor dito, napansin ko wala nang palo. Ito oh. Itong dalawang to. Yan. Wala nang palo yung dalawang yan. Kaya nagtaka ko baka hindi ito na ano eh. Hindi ito nahuli ng unang gumawa. Hindi niya siguro na-check, hindi ko alam. Kaya binaypass na lang siguro yan, oh. So wala na talaga, yan. Wala nang palo. Itong dalawa buo pa. Ayun, buo pa siya. Yan. Then ito yan. Ito yan mga boss, nakabaliktad yun. Yan, nakabaliktad. So ito. Napansin ko sunog na. <laughs> Kaya pala. Kaya ang gagawin ko dyan kasi mukhang sunog na rin tong surface na to. Yan, oh. Pati dito sunog na rin. Papalitan ko na lang apat na yan. Then after nito, proceed naman tayo dun sa unahan. Yun lang ay tapos na, ibalik ko naman yung capacitor na halos wala na. Natanggal ko na rin yung jumper dito. Wala na dito, ayos na tayo. Magsusukat na lang tayo ng bias dyan pag nalinis na natin yung transformer at naibalik na natin dyan. Yun lang mga boss ang update sa ngayon. Medyo ano din, medyo <laughs> matrabaho nga lang kasi inisa-isa yan. Tapos tingnan nyo, nagkikintaban yung ano niyan, yung mga resistor niyan. Kasi pinaghihinangan ko din yung ano eh, dinouble check ko yung mga paa niya kung okay. Kinalas ko talaga isa-isa to. Yan, labo naman natin. Okay. So yun lang. Nga nangyari mga boss, nasunog talaga pala oh. Tinanggal ko na tong apat. Kiskisin ko na lang to, tapos lagyan natin ng ano, ng electrical varnish. Pero lalagyan ko naman to eh. Lilinisin ko muna bago tayo maglagay ng resistor dito. Yan, mga boss, malapit na ata ito matapos. Nilinis ko tong transformer, pinunasan ko kasi sobrang alikabok. Dito pala napalitan na natin yung mga pihitan. Yan. Dito inayos na natin yung mga hinang dyan. Dito naman sa taas, bagong volume din. Tapos yung sa dulo selector at saka yung dalawang switch, bagong palit din yan. Dito naman hininang natin yung ano, yung connector na isa kasi anong nangyari ito. Yan oh, may kalawang na.
So malapit na to, i-assemble na lang, tapos iti-testing. Dito muna tayo sa transformer. Ito yung transformer niya pala. Yan. 220 volts, 12, 012, may 09 din siya para sa fan o sa blower. Meron din siyang 33.5. Yan yung usual o typical na supply talaga ng Concert 502A. Production date niya ay 10/19/05. So ibig sabihin mga ano to, 10 October 19, 2005. Ayan yung ano niya, manufacturing company. Great Green Electric and Electronic Co. Ltd. So ito po ay isang pure copper din kasi na-check na namin to ng may-ari. May pinagkiskisan ako dito eh. Hanapin natin. Ayan oh. Aha. Kiniskis ko na kasi ito. Ayan oh. Hindi ko lang alam kung kita dito. Ayan. Ito, ayan. Ayan. Ayan, tanso talaga siya mga boss. Ayan. Tanso talaga siya. So okay na, simbolin ko lang ito. Tapos baka ano, mag-testing kayo lang ano na. Anong oras na yun, baka bukas na lang siguro. Okay mga boss. Inassemble ko na. Bago na yung mga dito, napaliwanag na natin kung anong ginawa dyan. So far, ang pinaka trouble talaga nito ay andito. Yung ibang pyesa kasi dyan, corroded na, kinalawang na. Then yung mga emitter resistor dyan na ano, pinalitan natin, hindi nakita ng naunang gumawa. Kaya nag-resort na lang siya sa i-jumper. Kasi pag kinabit nyo kasi yan na open yung ano, pag open kasi yung mga resistor na to, yung emitter resistor, tutunog yung isang channel pero basag. So hindi siguro nahuli yun. Hindi natin alam ha. Ito ay hula-hula ko lang o kumbaga isa sa mga theory ko na baka hindi niya na ano, hindi niya nahagilap na sira yan. Kasi okay naman yung mga transistor, okay naman tong ano, pero hindi pa rin napagana. Din dito mga capacitor kasi kailangan palitan mo yan pag may kalawang yan, hindi ka. So wala nang ano-ano pa man, i-testing na natin. Hindi pa nakakabit yung fan kasi maglalagay pa ako ng isa dyan at nag-request yung may-ari na lagyan natin ng electrical varnish to. Pero bago natin gawin yan, kailangan mapagana muna natin. Okay? Okay, yan. Yung relay, ayun, gumana na yung relay. Ayan, okay. Okay. Okay, nawala. Ano ba nangyari? Nawala yung ano ko o nawala yung sounds ko? Wala. Ah, nag-lose lang. Hindi pala nakaano. Okay. Tayo natin maano, next kanta na. Okay. Kabila naman.
Okay. Mga ano. Okay. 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 Okay, balance. Okay. Lipat natin sa kabila, sa channel. Okay. So okay na, subukan natin yung mic. Sana gumagana yung mic. Bumaba na itong ano ni Kuya. Tingnan nga natin kung uobra yung mic. Okay. Ang lakas, ang lakas, naka full volume. Hello. Hello, hello. Yan, okay na. Hello. Yan. So okay na sa all right to mga boss, at ang susunod dito ay magtatap na lang tayo ng pan. Then maglalagay ako ng electrical varnish dito. Kakalasin ko uli. Then lalagyan ko ng electrical varnish. Yun lang ang update ko, at sa next clip ay mag-end na tayo ng video na to at okay din naman to. Nagawa na natin ng maayos. Okay mga boss, tapos na natin malagyan ng coating yan. Yan yung ano. So hindi naman lahat ng board, yung mga ano lang, pyesa lang ang binuhusan ko dito. Yan, doon, hanggang dito, yan, pati sa ilalim. Tsaka yung pan andyan, gumagana na rin to. Ayan. Ayan. Okay na. So ang nangyari nito mga boss, pag tinatanggal ng may-ari yung jack, dalawa nawawala. Pero ngayon susubukan natin. Saan ba tayo nakakabit yung right? So pag tinanggal natin tong right, yung jack sa right, dapat ihinto ang tunog nito. So tingnan natin. Tanggalin natin. So nawala. So pag tinanggal natin to, dapat hindi siya mawawala. Oh. Kasi yung connection ng right, para sa right lang talaga. Ilipat naman natin doon sa left. Yan. This time, pag tinanggal naman natin yung, ayan o, left. Yan. Pag tinanggal natin yung left, volume muna natin. Okay. Mawawala yung sounds. Okay, nawala.
Pag tinanggal natin tong ano, yung right, hindi dapat siya maapektuhan. Okay. So ibig sabihin, gumagana na yung ano, nasa stereo mode na siya, hindi siya naka mono, hindi siya naka isang channel lang. So both left and right gumagana na talaga. Yun naman kasi ang pinakaunang problema nito na ano, kasi pag tinatanggal ng may-ari yung jack ng right, lahat daw ng speaker dito nawawala ang tunog kasi isang channel nga lang din ang gumagana dito. So ngayon nagawa na natin ang solusyon niya at okay na. So paano mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin dito sa pag-restore ng Concert EB502A na naging mono na lang ang tunog. At huwag kakalimutan mga boss mag-subscribe sa channel ko. At yung ano pala kay Kuya DIY Pinoy Technician, baka may hindi pa sa inyo nakakapasyal sa channel niya. Huwag natin kalimutan, pa-support din mga boss. Ilagay natin dyan sa screen para umabot siya ng ano, 1K para makarecover uli. Nawala kasi yung dati niyang YouTube channel. Ngayon nagsisimula naman siya uli. Suportahan natin kasi napakaganda rin ang content niya mga boss. Hanggang dito na lang. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.